Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tuluyan na nga na pong nagretiro si Derrick Rose. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumayag na nga na pong Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Bogdan Bogdanovic. Matapos nga po mga katrops ang pagkakatanggal ni Derrick Rose sa lineup ng Memphis Grizzlies ng nagdaang araw, ay ibinulgar na nga po ng isang N B A insider na hindi na nga po nito makukuha pa ang kanyang sweldo sa huling taon ng kanyang kontrata sa kanilang team since napagkasunduan na nga po ito ng magkabilang kampo. Kaya literal nga po na wala itong makukuhang sweldo next year kung hindi siya maghahanap ng bagong team na kanyang sunod na paglalaroan. Kasalukuyan na rin naman nga po itong ganap na unrestricted free agent, at kung titingnan nga po natin ng mabuti ang lineup ng mga team sa N B A ay mukhang malabo na nga po siya na makahabol pa para sa darating na bagong season. Majority nga po sa kanila ay nakalock in ang lineup at ayaw na rin naman nga pong kumuha ng mga veterano na merong questionable na kalusugan at pangangatawan kagaya na lamang ni Derrick Rose, kaya nangangamoy na malapit na nga po talaga ito na magretiro sa N B A. Sa katunayan, nagpost pa nga po ito sa kanyang social media account ng isang cryptic video habang nasa loob siya ng kanyang bahay, na isang pahiwatig nga daw po na magre-retiro na ito sa mga susunod na araw o linggo kapag wala pang team na kumuha sa kanyang serbisyo. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayon, official at tuluyan na nga na pong nagretiro si Derrick Rose sa N B A sa kanyang edad na thirty-five years old. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumayag na nga na po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha kay Bogdan Bogdanovic. Base nga po mga katrop sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, mismo ang kanilang pinakabagong head coach nga po na si J J Redick ang nagbulgar na open pa rin nga po sila na gumawa ng trade at gamitin dito ang kanilang dalawang future first round draft pick kung makakasigurado nga po sila na mas lalakas pang lalo ang lineup ng Lakers. Bukod rin nga po dyan ay willing rin naman nga po sila na gamitin ang isa sa kanilang mga future first round pick upang makagawa ng ilang mga marginal upgrade sa kanilang lineup kung sakali mang hindi na naman maging maganda ang resulta ng kanilang mga unang laro sa regular season. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Handa na nga po ang Lakers na gamitin ang kanilang mga draft picks para makakuha ng mga bagong superstar. At isa nga po sa mga pinakamalapit nilang makuha gamit ang kanilang future draft pick ay si Bogdan Bogdanovic na balak na rin naman nga pong i-trade ng Atlanta Hawks basta't makakuha sila ng at least isang future first round pick sa kalagitnaan ng regular season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.